At kanina niya pa inaantay.
Oo.
Good morning, Doctor.
Hello. Good morning.
Good morning, Missus Lardizabal.
How are you? Yes, of course. How are you? Have a seat. Oh, ayan. Kamusta kayo?
Ay, i-istorya. Gusto ko may istorya.
Opo, syempre, syempre.
Istorya ako.
Syempre.
May, may kodigo pa ako eh.
Go, good. Very good. Para we don't miss anything.
Para may background kayo.
Oo, sige.
Unang-una, Doc. August first, nang ako ay nagkaroon ng vertigo.
Okay. Ba, malayo yung August first, ano?
August first, vertigo.
Okay.
Sabi ni Doctor Ferrer, hindi pwede sa bahay yan.
Oo. Oo.
Pumunta ka rito.
Inadmit.
I will wait for you at the emergency.
Ayun.
Inadmit ako.
Okay.
Ang binigay na doktor sa akin, si Doktora Gonzales, binigyan ako, binigyan ako ng Circ twenty-four para daw sa akin.
Yes, uh, E N T. Uh, okay. Okay.
eight in the morning, eight in the evening.
Uh-huh. Okay.
After three days, nirelease ako ni Doctor Ferrer.
Okay.
Pero dala ko pa rin ang Circ twenty-four.
Ah, yes, yes.
Two times a day up to August eighteen.
Okay. All right. Two weeks.
After fifteen days, thirty tablets.
Okay.
Nung following week na yun, sabi ng anak ko, dadalhin kita kay Doctor De Leon.
Uh-huh.
Kailangan makita ka ni Doctor De Leon.
Uh-huh.
August twenty-four, dinala ko ng anak ko.
August twenty-fourth. Yes.
Ang complaint ko, mabigat yung ulo ko, bingi ako,
Uh-huh. August twenty-fourth. <laughs> Okay.
may, may memory pa pala ako.
Maganda pa. <laughs> Di ba?
May epekto yung
Believe. <laughs> Di ba? No? Alright.
Ay ano ho, yung itong aking ulo, ang problema ko.
Okay. Yes.
Since then, ha, tapos bingi ako, at the way I walk,
Oo. Okay. Uh-huh. Parang lasing.
parang, parang araw pag nagakonsulta sa inyo ng sinus ay, Dok, mabigat yung ulo ko, nagaganon-ganon.
Mabuhay yun. Oo. Oh. Uh, ayun.
Yeah. Ngayon, nung ako'y pumunta ng twenty-four dito, binigyan niya ako ng memory.
Yan. Memory.
From August twenty-four, ang iniinom ko yung memory at saka yung amiable, one-fourth in the afternoon.
Amy Bell, one fourth. Uh, and,
Tapos, yung memory, every day, naka one hundred plus na ako.
uh-huh.
Kasi this is already my fifth month.
Talaga, no? Nove- oh, September, October, November.
December, January is my fifth, fifth, fifth month ito.
December, January, fifth month. Oh, ano? Okay.
Tuloy-tuloy ko pa rin yung memory, pati eh, amiable.
Memory. Opo.
Yun namang Senor, Doc.
Yes. Yan.
Sa gabi ko lang iniinom.
Okay, one half.
Nakaka five months na rin ako.
Five months na.
Kasi, kaya gusto ko naman uminom sa gabi, baka kako yung sleep ko.
Okay. Yeah. Oo. Oo. Para makatulog.
Uh, after that, ngayon, ang kondisyon ko, after five months, ah, wala pa naman five months, twenty-four pa, mabigat yung ulo ko, lalo na pag umaga, puno, puno, puno ito, puno.
Okay. Oo. Tama. Yeah. Okay. Okay. Paggising sa umaga. Puno. Okay.
Bingi ako, at yung lakad ko ay mabuhay.
Okay. Mabuhay.
Parang I had to hold.
Oo. Oo. Oo.
Yan ho ang kasaysayan ko daw.
<laughs> Very good. Okay. But are you any better now compared before? Or still the same? Or getting worse?
Hindi naman worse.
Hindi naman worse. Okay.
Kasi, Dok, yung aking ulo, hindi na masyadong mabigat.
Oo. Hindi naman masyado.
Pero, may load, may load ako from here to here.
Meron pa. Yun. Meron pa. Yeah. Okay.
Tapos nga, bingi ako.
Oo. No?
Tapos pag ako'y lumalakad, pero I can, ako, Dok, hindi ako basta nakaupo lang sa bahay.
Oo. Oo.
Talagang lumalakad ako.
Uh, active pa rin. Ha?
At nag-exercise din ako ng very, very, very light just to move my legs, my body, my hands, and my head.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Pero up to now, naka one hundred plus na ako ng memory.
Okay.
Eh, bakit
May mabigat pa.
mabigat pa yung ulo ko?
Okay.
Mula, mula dito hanggang dito.
Okay. Uh, hanggang sa batok. Okay. Good, good. Okay. Kumusta na ang tulog?
Ay, siguro eh, senior, senior help siguro.
Are you able to sleep better? Yes. What time do you go to bed? Anong oras kayo nakakatulog?
Ay mga, kahit na ako, umiinom ako ng senior, eh, ewan ko kung tama, mga seven.
Mm-hmm. Seven. Oo. Ha?
Tama ba po yun?
Anong oras kayo natutulog?
Eh, kung minsan ay mga, nakahiga na ako ng six thirty, uh, pagkainom ko ng kwang, pagkainom ko, humihiga na ako.
Ay, aga-aga, no ha? Oo. Higa na kayo kagad. Oo.
Pero, kung minsan ay one to two hours akong hindi makatulog.
Oo nga. Tama.
Eh, bakit, Dok, hanggang ngayon ay over a hundred na yung memory ko, eh bakit to yung, yung mabigat pa yung ulo ko?
Oo. Mabigat pa. Oo, okay.
Yung Senor naman, sa, sa gabi ko na lamang iniinom para, pero nakakaano na rin ako, nakaka five months na rin ako ng Senor.
Mm-hmm. Yes, yes. Oh, yes. Okay lang. Okay lang.
Okay ho ba yun?
Yes. So, ganito ang purpose natin. Uh, yung memory ay to preserve the healthy brain cells para wag maging makakalimutin.
Ah,
So, hindi gamot sa vertigo yun.
No? Hindi sa vertigo yun. Para sa memory natin yun. And it's working.
Kasi tandang-tanda na yung <laughs> mga date, eh, no?
Okay.
Ibig sabihin, effective, ano?
Ah, okay, sir.
Oo.
Na hindi nakakalimot, no? So, it's good.
Ah.
Because as we age, hindi maiwasan. Talagang nagiging makakalimutin tayo, no? So, memory is very good to improve circulation in the brain and to retain memory. Okay, so it's effective, no?
So, hindi vertigo yun.
Number two, hindi sa vertigo yun, okay?
Hindi para sa vertigo. Kaya, kasi pinipilit niya na, oh,
Kaya hindi ho sa vertigo ito.
Hindi, hindi. Ngayon, ngayon, para saan yung amiable natin?
pinipilit niya na vertigo. <laughs> I remember.
Yung amiable kasi, ang tendency, nag-o-over-worry and thinking eh, no? Kasi nag-aalala masyado.
One fourth lang ho yun.
One-fourth lang. So it's very, very low. Pero ang purpose lang niya, para bawasan yung worrying too much. Kasi it makes you feel lalong anxiety, no? Layo, lalong tense, no?
Eh, parang hindi umi-effect yung amiable.
O, kasi mababa lang, one-fourth lang.
Oh.
At ang kapartner nun, yung Saner. Kasi yung Saner, hindi lang sa pagtulog. Para relax, para nga
Relaxing.
Yun, yun, yun ho ba hindi naman masama kung ako'y umiinom palagi ng sino?
makapagpahinga ng maganda. Hindi po, basta sinusupervise. Kaya minomonitor ko kayo, no? Para basta ako nagbibigay sa inyo, alam ko kung anong medicine nyo, I know what to look out for.
Ah,
Okay? Now, yung bakit kaya mabigat pa ang ulo tsaka unsteady pa yung lakad?
yun.
Kasi related yun dun sa balance natin sa ears.
Mm.
As, iyon, kasi po as we get older, yung tenga natin, humihina na talaga.
E paano po yung tenga ko? Hindi ba, hindi ba Dok, dahil sa vertigo ito?
Kaya, yes po, tama, yung vertigo ninyo ay galing dun sa ears.
Mm.
Kaya, yung ugat sa tenga, habang lahat tayo magkakaedad, humihina na yung pandinig, di ba?
O ano yun, hindi ako eh.
Hindi po, kaya lang yung nerve nun ang apektado sa balance natin. Kaya kita niyo, kung maglakad kayo, medyo unsteady pa rin, pero kaya pa rin.
Oo.
Hindi naman siya, hindi na makalakad o makatayo. Hindi. Kaya lang po, meron na siyang effect on the hearing and the balance. But don't worry, that's part of as we get older, talagang may effect. Kaya tayo nagbibigay ng medicine to prevent it from getting worse. Hindi siya lalala, no? Okay? Pero po, hindi siya makakabalik one hundred percent dun sa completely well, no? Mahalata mo, hindi naman na yung umiikot o kaya ano, di ba? Hindi naman, pero may heaviness lang ng konti. No? Pero we will adjust a little bit more para mas gumanda pa.
Eh, eh, eh paano po yung aking
Yes po, i-adjust ko pa yon, no?
mula din eh, sa umaga punong-puno, mula din eh, hanggang din eh.
Oo. Oo, tama. Oo, hanggang sa batok. Opo. So, i-adjust ko pa ng konti yon para mas guminhawa.
Ano ang, ano ang ibibigay mo sa akin dito?
So, ang ma- mga maganda, no, para mawala yung bigat ay yung magpapaganda ng circulation to the brain, no?
Kailangan maganda ang daloy, eh, no? Para pati yung alertness, yung sigla, at yung balance ninyo ay mas gaganda.
Bibigyan na niya ako ng ibang gamot.
Mag-a-adjust lang tayo. No? Okay? Gusto niyo ba?
Pero iba ho ang gamot o ano.
Iba, iba, no? Merong mga recommended, no? Na makakatulong para dyan.
Para yung mawala mula dito, para badok na parang mayroon akong load din eh.
Yes, para yung bigat. Oo. Oo, parang may mabigat, ano?
May itatanong ako sa inyo daw.
Yes.
Hindi kaya nakikialam ang sinus ko.
Pwede. Yung sinus, yung ears, yan yung mga kasama eh.
two thousand, two thousand fifteen pa, sa, sa family clinic, sa Saint Jude, dito, yan na ang aking palaging inaano sa inyo na, Dok, mabigat yung ulo ko, tsaka parang gumagano gano'n.
Mm-hmm. Oo. On and off yan eh, no? Yes. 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 Tama. Tama.
Nakikialam ko kaya ang sinus sa akin.
Yes po. Kaya lang on and off yun. Pasumpong-sumpong. Merong days na hindi masyado. Mas magaan ang pakiramdam, mas okay.
Sa umaga ho, puno.
Oo. Pero pag other days, meron pa rin.
After lunch naman, parang medyo nawawala ng kaunti.
Gumiginhawa. Tama. Tama.
O ano ko ang sakit.